Ina mo? Isuot, hinuwa, yung, ano lagi. Oh. mo? bagi amuk. Kisuat ano. oi, bubasa eh. Tak lagi ni catarin eh. Mm -hmm. Eh, hey, bending mah boss. Ah, right? Boss dinu Oh, no, no, no. sila ko tiktok kaya Sila yung bibig lang yung humba yun Okay Yan yung manual bending mga boss. Oh. Manual, manual lang yan. Hindi yung machine. Ito oh, oh. eh, na natin, hindi matapos. Marami siya nag-wave coach Panic uh, bed yung mahambay Ayan, talaga Mga malaking katawan ng wave dito eh. sama So ini harinya. Okay. Thank you.